Ayun si Mister Naglilinis, nagdadamo siya guys. Ayan, napaka daming damo kasi dito ngayon guys. Dito kami ngayon sa taniman namin ng gulay dahil napaka damo na niya guys. Ayan guys, sobrang damo na niya. Ayan. Yung puno ng saging, yung mga dahon niya ay nalanta na guys sa sobrang init. Ayan, buti kasi at umulan na siya guys, kaya umpisa na naman kaming magtatanim ng gulay para siya pangbilhin guys. Napakamahal kasi ng gulay sa palengke. Ayan, at may natira pa siyang kamuting kahoy. Ayan, pati malunggay ang tataas. Asikasuhin niya na muna ito guys dahil hindi pa siya nag-umpisa sa bukid. Ayan, kawawa naman yung mga saging sa sobrang init. Nalanta ang mga dahon. Ayan, pero meron pang bunga doon guys.